Ayan mga kapatid, nandito na naman, magkukwentuhan tayo sa mga chismos. Sa mga chismosang palaka. Alam niyo po mga kapatid, ito ha. Ah, itong mga nakaraang araw, tayo po ay nag-iikot-ikot. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ah, talagang dito sa social media, hindi natin maaalis yung talagang mayroon mga ah, taong chismosa at pakialamera na kahit hindi naman sila pinakikialaman, ang daldal nila. <laughs> Kaya ngayon mga kapatid, makikita niyo dyan sa thumbnail ko na yung nguso nasapak. Kaya <laughs> nagbumukol. Kasi alam niyo po mga kapatid, kapag ang tao chismosa at sobra ubod ng daldal, na kahit naman hindi naman totoo, pinangangalat mo yan. Ikinikwento mo yan. Kaya ngayon, pag ikaw po ay ubod ng daldal at chismosa, pag inupakan po <laughs> ang bibig mo, magiging busakot po yan. <laughs> Gaya dyan sa aking thumbnail. Ano? Kaya ngayon, paalala ko po sa mga chismosa, sa mga basher, o sa mga gumagawa ng kwento na wala namang katotohanan. At uh, yun bang ikinikwento nila yung mga nangyayari sa buhay nila. Na sila po yung chismosa, madaldal, pero ibinabato po yan sa ibang tao na hindi naman sila pinakikialaman. Di ba po? Ganyan po talaga ang tinatawag na chismosa. Pakialamera. Di ba? Na kahit hindi naman sila pinakikialaman, yun lang po. Ang walang ibang sinisilip, yung kasiraan ng ibang tao. Di ba po? Kaya alam niyo po mga kapatid, naitatapi ko po yan, ito po eh, in general. Naitatapi ko po yan dahil minsan dito sa social media, marami po na gumagawa niyan na kunwari, uy, si ganito, si ganyan, ikukwento po. Pala yun, yung kasiraan ng ibang tao, yun po ang ikinikwento. Yun ang tinatawag na chismosa na madaldal pa.
Alam niyo po, sa totoo lang po, dapat tayo po dito sa social media, yung may mapupulot tayong aral. Ano? Dahil lang po nasa kagustuhan nilang na magkaroon ng views, revenue, <laughs> pakikialaman na po yung ibang tao. Di ba? Wala na po yan isasabihin o ano, minsan po kadalasan pa nga po, minsan, di ba? Sa baryo, mga baryo-baryo, mga kapitbahay. <laughs> Mga kapitbahay mo, yung pa ang kachismisan nyo. Kunwari, naghihinguto yan. Eh, uy, alam nyo ba si ganito, si ganyan. <laughs> Ayan, di ba? Pero sa totoo lang, pangit po mga kapatid. Ano? Ah, ngayon ko po nare-realize talaga na dito sa ibang bansa, wala silang pakialam sa ibang tao. Ano? Well, hindi sila nakikialam. Huwag mo silang pakialaman at hindi ka rin talaga pinakikialaman. Kahit ka dyan maglakad ka nakahubad, hindi ka po pakikialaman nila. Dahil lalo na nga ngayon, eh, summer. Ang tao sa dagat po, sa mga sa baybayin, minsan po wala yang ubad-ubad po talaga sila. Ni panty, ni bra, naka, naka ganyan lang. Walang nakikialam po. Minsan, sa kadamihan ng tao, minsan po nalalakdangan mo sila. Ikaw ang nahihiya. Kaya alam niyo po, sa totoo lang. Ah, pag, eh, tingnan mo, ang itim ko na ngayon. Mm. Ah, pag pumupunta kami sa dagat, ako ang nahihiya. Dahil ang mga lalaki po, kahit pag nagyayatsi, sa yate po, ganyan, nakahano, wala, wala po silang saplot. Promise po. Ako po ang nahihiya na maglalakad ako doon, nakapikit. <laughs> Dahil ako'y nahihiya po. Tapos uh, yung mga sa panlalaki, alam mo minsan ang babae, hindi yan dahil lalo na kung mataba, di man kita ang mga didi nila. Ano, okay lang yan na makita nila. Pero ang lalaki po, <laughs> pag walang salawal, nakita na lang yan, talagang luy-luy na luy-luy po talaga, Mama Mia. Grabe po talaga. Pero ang sa Pilipinas po, hindi mangyayari yun. Ano, ang naano ko lang sa, sa Pilipinas, mag mga ganyan, para silang, yung bang mainit ang katawan nila na nakakakita silang nakahubad ng babae. Yun ang napansin ko lang sa Pilipinas. Pero dito po, mga kapatid sa Italia, Hindi sila ano, hindi sila, ayan, magkakatabi lang yan. Ito may uh, payong. Yung payong mo may katabi dyan na mga dalagita na nakahubad talaga. Promise po. Hindi ako nagyayabang po. Kaya lang po bawal talaga magkuha ng video. Yan lang po ang pinagbabawal na lahat po ay walang saplot. No? Naka, naglulutang-lutang po sa isang island po yung yate mo. At doon po sila ay talagang relax na relax sila na hubad-hubad po yan dahil gusto nila po talagang wala pantay ang kulay nila. Ako, hindi, tingnan mo. Nangitim na po ako pero ang puti na natatakpan dahil nahihiya ako maghubad. Nakakahiya po. Doon lang ako sa sa bangka, sa yate na doon sa malilim. Minsan nakapayong po ako. Pinagtatawanan nila ako dahil ayaw ko po talaga sobrang init. Sila, wow, kahit ilang protection ang ilagay mo, yung fifty, no epek. <laughs> Ha, ang itim ko na po, oh. Hmm. Hmm. Ngan mo, namumula. Kaya, wala. Pag summer na, o pag winter na naman po, tayo ay mapuputi. Ito ay, ano, itim na parang ano lang, sandalian lang yan. Makita mo yan, namumula. Mm. Kaya, nakakatuwa po talaga. Sa atin lang po talaga yung masyadong uh, advance mag-isip. Talaga kung makikita siguro ng mga lalaki, dyan lang po. Ayan o, nagkabilad po yan, pero bawal po yan ha. Kunan. Nakabilad po lang yan dyan, tingnan mo. Labas na ang lahat. Walang bra. Wala yung pambaba. Nakapantis siya dahil dito maraming nakakakita. Pero, no pansin. Hindi yan yun sa atin. Pagpapar... Diyan sa atin, kung makita kang hubad-hubad, mayroon na nakatago dyan, magpaparaos na. <laughs> Ayan ang isa sa mga hindi maganda sa ugali natin na Pilipino, no? Masyado kasing ah, napakadumi ng isip, lalo na lalo na yung mga chismosa, chismoso, pakialamero. Diyan po talaga napakarami po na nangyayari. Hanggang sa, di ba, sa Pilipinas ang daming nare-rape, di ba? Dito po, madalang akong makarinig na nare-rape ng ganito, pinagsamantala ng sariling ama. Wala po akong ano dito dahil alam niyo po, mga apo ng, ng employer ko, nag-iisang babae. E palakad-lakad po yan, walang bra.
Pero kasi hindi sila malisyoso dito, walang pakialaman kasi dito. Sa atin, lahat na lang pinakikialaman. Buhay ng may buhay ng tao dyan sa atin, lahat pinakikialaman. Yun po ang hindi maganda talaga sa ibang ugali ng mga Pilipino. Na yung nandiyan ka lang sa sulok na hindi ka nakakarating sa ibang bansa, nandiyan ka lang sa ibang sa bundok, ay ang mindset nila iba. No? Dito ko po talaga sa ibang bansa, na ilan na, sa Greece, uh, four years din ako sa Greece, at uh, ilang taon na ako dito sa Italia. Dito na po ako tinubuan ng puting buhok. Kaya alam ko po ang sitwasyon. Ano? Kaya mga doon sa mga chismosa at pakialamera at wala nang ibang sinisilip kundi ang ibang tao, ganyan sa thumbnail ko ang mangyayari sa inyong nguso. Dahil bubusal <laughs> Ayan lang ho mga kapatid, at uh, na iano ko lang talaga, na i-share ko lang talaga po yung mga hindi maganda po na napapagmasdan natin po dito sa social media, no? Magka-views lang talaga po lahat gagawin, ano? Kaya para sa akin po, tayo po ay kailangan po, nandito tayo sa social media, yung may napupulot tayo ng aral. Yun po ako, um, grabe, ang dami ko pong natututunan sa ngayon po dahil nanonood ako sa iba-iba talagang mga vlogger, lalo na po kay Jason Tin, uh, Sotero. Ay, napakaganda po. At Tesorero. <laughs> Two zero. Ah, ayan po ay nasubaybayan ko po yan talaga. Simulat no nag-vlog siya, yung pagkamatay ni Mahal. Doon ko po yan nasubaybayan si Jason uh, Sut, uh, Tesorero. Ayan po ay isang kapitan na po ngayon sa uh, police. Captain na po siya diyan sa Palawan po. At nakakatuwa po at nakaka-excited po yung pagpamamaraan niyang tumulong po sa sa mga kababayan natin. At isang ano, isang araw re-reaksyonan natin po 'yan. At uh, ihingi ano tayo ng permiso sa kanya dahil ako po matagal na nakasubaybay po kay uh, Jason Tesorero. Ayan, maraming salamat po at suportahan po natin dahil napakaganda po yung kanyang pamamaraan sa pagbablog.
Sa pagtulong sa kababayan natin dyan sa Palawan. Ayan, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingap Rab. At syempre naman po si Roel of Malalag at si Rochelle po. At syempre po kaming mga uh, dito sa Team Kalingap, please support po natin. At si uh, si Kuya Andy po naglalano na, si uh, Andy Gabral po. Ay, yan po ay nagla-live-live na rin po. Suportahan po natin. Marami pong salamat. Bye-bye. Paalam. We love you sa mga viewers kong nagmamahal. Thank you so much. Mag-iingat kayo mga kapatid. Ha? God bless you po sa inyong lahat. Thank you so much po. Huwag maiwas ang mga chismosang madaldal. Baka ang nguso natin makagaya dyan sa thumbnail ko. Bye-bye!